Sir, magandang gabi po at salamat pinayagan mo akong makadalaw po sa iyo. Sir, okay lang po ba magpakilala po kayo?
Ako si Sean Patria, 37 years old, galing ng Davao City.
Okay. Sir, ito po ang unang katanungan ko po sa inyo. Ano ba ang pinagmulan ng problemang may nagsasabi na tungkol sa bayad daw sa kinuha nilang babae?
Parang na-trigger kasi siya that time, dalawang beses siya na-trigger. Yung una, yung mga bodyguard niya, binigyan niya ng babae, tapos nakulang yung isa. Then after that na bayad-bayad na lahat, parang yung isang babae doon, 1K lang binigay.
Okay.
Ganito, 8 AM kami nag-start up to 3 AM. 'Di ba? Medyo mahaba yung oras na naginuman kami, pero binigay sa kanya 1K lang.
Okay.
Doon biglang nag-react yung babae na bakit daw 1K lang yung binigay. Yun.
Okay.
Then doon nag-start medyo nagalit siya sa akin, sa akin siya gumalit, hindi yun sa babae.
Okay po. Sir, pangalawang tanong ko po, may mga vlogger ng Duterte Camp na nagsasabi na gawa-gawa lang daw ang video para sirain si Pulong. Kini-question nila yung walang audio.
Paano nila masabi na gawa-gawa na hindi man natin yung bar? Then sabay kami that time pumasok ng bar, galing sa bahay galing sa Woodridge to bar. Then yun, sabay kami that up to nalasing siya. Then binugbog niya ako sa baba.
Ah, okay.
Almost 2 hours niya ako binugbog doon. Buti na lang may CCTV then yun.
Oh.
Pero nakita niya yung CCTV eh, kaya medyo naputol yung CCTV.
Opo. Nung time na binugbog po kayo na sinasabi nyo, pinatanggal niya ba yung CCTV?
Nung nasa baba na kami, yung parang napansin niya na may CCTV, yun tinanggal, pina-off niya.
Opo.
Pero after that, 2 hours, 2 hours niya ako binugbog eh.
Opo. Paano po kumalat? Sino pong naglabas po nun?
Yun nga yung hindi ko na alam eh.
Okay po. Pong katanungan, sabi mo ikaw ay isang bugaw. Gaano kadalas umorder ng mga babae si Pulong at kung may requirement ba siya sa isang babae na ino-order?
Ano po yun?
Sabi mo, ikaw ay isang bugaw.
Oo.
Gaano kadalas umorder ng mga babae si Pulong? At kung may requirement ba siya sa isang babae at na ino-order?
Paminsan lang naman na four times pa siya kumuha sa akin kapag tumawag lang yung business partner niya, dun ko lang siya makikita at makakausap, then mabibigyan.
Ah, okay. Ibig sabihin no, si Pulong, sa kanya lang ba ang babaeng yun? Or meron pa siyang pinagbibigyan na iba o pangregalo?
That time, sa kanya isa, then the rest sa bodyguard niya. Pero yung mga sa iba, iba yung mga iba, I mean yung ibang scene namin, mga kaibigan lang niya, mga Chinese, ganon.
Ah, ibig sabihin, boss, pag may mga Chinese, binibigyan niya ng babae na nanggagaling din sa inyo.
Parang ganon.
Opo. Ulitin ko, sir, yung isang katanungan. Ano ang mga requirement sa babae pag umuorder?
Wala naman, wala naman, basta lang yung bago, then hindi nila kilala, then yung hindi magulo.
Ah, bago.
O yung bago, o then hindi magulo.
Okay, thank you, sir. Per four na tanong ko, sir, bakit hindi sa Davao Police isinampa ang reklamo? Bakit sa DOJ?
Kasi, di ba, alam naman natin lahat na yung Davao, hawak, hindi naman sa hawak, na sa kanila yung ano, then that time, hopeless ako eh. So yung ano ko lang, kaya sa DOJ na lang ako lumapit.
Opo.
Kaya kasi kung sa Davao ko lumapit, baka mamali yung tao na malapitan ko ba, baka maano agad sa kanya.
Opo. Ay, ibig sabihin nyo, nababahala ka rin sa seguridad nyo sa Davao.
Oo, oo.
Kasi siyempre nga, mayor yung kapatid, siya congressman doon, tapos vice president, at lehitimong taga doon sila.
Oo. Pero wala naman ako against sa kanila. I mean, for Duterte din ako, wala akong against sa tatay niya, sa kapatid niya na babae. That time lang talaga na ginawa niya sa akin na yung pagbugbog na almost 2 hours.
Opo.
Then pinalock pa niya yung bar.
Okay, boss. Bakit ngayon lang daw inilabas yung video ngayong February pa nangyari? Kaya sinasabi ng Duterte camp na pamumulitika lang daw dahil itinaon bago mag-eleksyon.
Yun nga sinabi ko kanina, di ba, na kahit kayo nasa posisyon ko, Ma-hopeless man talaga kayo, di ba? Na hindi nyo basta-basta na ano yung ano, kahit kayo that time, mangyari sa inyo yun, di ba, na mag-isip muna man talaga kayo.
Opo. Sir, linawin ko po ah. Anong taon po ito nangyari itong sinasabing February pa?
This year lang po, nung February 22 kami nagkita, then 20, February 22 kami, then till 23 sa 3M.
22. February 22, anong year po ito?
Ngayon lang.
2025.
Oh, ngayon lang ano, almost 3 months lang naka ano.
Okay. Sa loob ng 3 months, sir, saan po kayo nag-stay?
Sa bahay lang, then parang every time na maglabas ako parang may threat eh. Kaya wala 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 naman kaso mafe-feel ko lang, oo.
May nag-attempt ba sa inyo na takutin kayo? I-text kayo? Ah, wala po. Okay.
Kaya yun, medyo nag-decide na ako na mga ano,
Okay po. Katanungan ko, sir. Sabi ni Pulong, ipapa-authenticate pa daw nila yung video, duda ata siya na siya kung nasa video. Ano ang masasabi niyo po dito?
Wala tayong magawa kung yan lang sabihin niya, pero tingnan niyo naman yung video, di ba, na siya na siya talaga. Kahit tingnan pa natin yung CCTV sa labas, yung pagsabay namin pumasok, pati paglabas niya, alam naman, oo.
Opo.